Hello mga ka-DJ TV Printer Vlog. Meron nga pala tayo dito ang Epson L18050 na naka-dye ink. So, i-convert natin to sa pigment ink. Ayan. So, ito yung gagamitin natin. Ang brand niya ay Hansol Ink, no? So, ito yung version 2.0. Yung version 2 ng Hansol na black ink yung gagamitin natin. So, tara, tuturuan ko yung mag-convert ng dye ink to pigment ink. Pero bago natin simulan, kung bago pa lang kayo sa channel na to, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating mga i-upload about sa printer. Yan, subscribe na. Let's go! Ang unang step na gagawin natin ay i-drain yung ink tank. So, open nyo lang yan. Then, tanggalin nyo yung tornilyo. Yung dalawang tornilyo, tatanggalin nyo. Ayan. Pag natanggal nyo na yan, tanggalin nyo lang to. Ayan. Para open tong area na to. So, imumove natin tong printer head dito. Karaniwan, nakalock tong printer head. So, idusog nyo lang siya rito para ma-unlock natin. So, pipihitin nyo lang tong gear dito. Ayan, kahit itong white. O kaya hilahin nyo to, yung belt. Pero ako, ginaganyan ko lang yan. Oh. Yan, yung puti na yan. Tinutulak ko lang ng kuko yung ngipin nung gear. Ayan. Para yung printer head, ma-move natin pakaliwa. Ayan. Pag na-move na natin yan, kung ang balak nyo kasi is i-save yung ink na nandito, kung gusto nyo siyang i-save yung ink na nandito, so ganito gagawin nyo. Bubuksan nyo yan, tapos itong hose na to, tatanggalin natin, tapos hihititin. Ngayon naman, kung hindi nyo na kailangan i-save yung ink na nandun sa tank at okay lang sa inyo na masayang yon, so ganito yung gagawin natin. Ayan, bubuksan nyo to, tatanggalin nyo tong maintenance box niya. Pag natanggal nyo na yung maintenance box, yan, kung saan lumalabas yung ink, ayun, yung Yung waste ink niya, ayan, sisiringe nyo yan. So, kuha kayo ng syringe, tapos syringe nyo dito, lagyan nyo ng hose, ayan. Then, madre-drain na yan. Makukuha na yung ink dito. Lahat, madre-drain yan pag dito mo kinuha. Kaso, yung ink na to, hindi mo na siya masisave. O, papakita lang natin dito, mga ka-DJ TV Printer Vlog, yung isang step, no, ng pagdre-drain. Para dun sa mga magsisave naman to ng ink na nandun sa may tank. Ayan. Tanggalin nyo lang yung tornilyo dyan. Tapos, ayan. Nakaklip to dito. Ito, may clip dito. So, susundutin nyo yan para hindi maputol. Ayan. Kayo kung ano way nyo na mas mabilis, kayo bahala. Ayan. Ngayon, tatanggalin nyo siya rito. So, ako naman, ang kailangan ko lang dito ay yung light cyan tsaka yung light magenta. Yun lang yung kukunin kong ink. So, ito, tanggalin nyo lang siya rito. Ayan o. Pag natanggal nyo siya dyan, pwede nyo siyang higupin. Ayan o. Mahigop nyo na ink niyan. Pero mas maganda niyan kung meron pa kayong mas maliit dito na pandugtong para pwede nyo ipasok dun sa loob ng hose, ng ink tube. Tapos na tayo sa may light magenta. So dito ay sa may light cyan. So ito naman, kunin natin yung light magenta. So ayan, pagkatapos nun, balik nyo lang. So ito yung isang step ng pagko-convert, no? Pagka-convert ng dye to pigment pagka meron ng ink. So pagka wala pang ink, syempre irerekta nyo lang yung ink dito sa tank. Pagka wala pa siyang ink, halimbawa na brand new siya na bili, tapos pipigment nyo na agad, diretso na yon. Yan, balik lang natin.
So, yun yung unang step. So, ito naman mga ka-DJ TV Printer Vlog, yung pangalawang paraan kung paano i-drain yung ink tank. So, syempre, itong printer head kailangan nandito sa side ng purge. Yan. Tapos, itong nilalabasan ng waste tank, lagyan nyo lang yan ng hose. O kahit ito yung nakakabit doon, wala namang problema. Kung lagi nyo isusuot doon yun. So, mahirap kasi pagka lagi ka magsusuot-suot doon. So, ito na lang yung babaklasin natin. So, ito naman mga ka-DJ TV Printer Vlog, yung pangalawang paraan ng pag-drain ng ink tank. So, ito, tulad ng sabi ko, kung hindi mo na kailangan yung ink dito, so pwedeng ito na yung gawin mo. Ayan. So, kailangan yung printer head mo, naka-ano siya, no, yung nandito sa may purge, nasa may purge unit siya. Ayan. So, lalagyan mo lang siya ng hose dito sa tanggalan ng maintenance box. Dito na. Ayan. Oh. So, ayan mga ka-DJ TV Printer Vlog. Tingnan nyo na nababawasan yung ink dyan sa may tank. Oh.
Kung makikita nyo mga ka-DJTV Printer Vlog, na-drain na natin yung lahat ng ink tank. So ang gagawin na natin ngayon, maglalagay na tayo ng pigment ink. Sasali na natin to. Ang problema, hindi ito papasok sa kanyang slot. So kung wala kayong original ink bottle, kailangan nyo ng syringe na may needle para i-pump dito sa loob. Ngayon, ang meron lang ako rito ay Epson 003. So, yung kinat ko na lang yung mga gilid niya rito. Pero, kung mga class A na ink yung nabili nyo, talagang ganito na siya. So, kung hindi nyo nawawala yung original ink bottle nito, so madali lang. So, since yung atin wala nito, kaya gagawan lang natin ng paraan. So, yan, bubuksan lang natin to, yung ink niya, tapos bubutasan natin to, yung cover. Para maisalin dun sa kabila. Yan. Pwede nyo butasin, ganunin lang, pwede nyo ring iangat. Yan. Tapos sasalin natin dito. Yan. So ayan, dahil 6 colors yung ating printer, apat lang yung bote natin. So unahin muna natin itong light magenta tsaka itong light cyan para kahit ihalo natin yung magenta mamaya tsaka itong cyan dun sa may bote, eh, hindi na natin kailangang linisin pa. So eto na mga ka-DJTV Printer Vlog, ilalagay na natin. So inuna natin itong light magenta. So sali na natin yan. Ganyan mo lang. Yan. So, ito yung light cyan. Sali na rin natin. Yan. So makikita niyo yung ink niya. Yan na.
Yellow. Yun. So, ito naman, pinagamitan natin. Susunod na natin tong magenta at saka itong cyan. So, ayan na, lalagay naman na natin itong magenta, cyan, tsaka yung black. So, unahin na natin black, baka malito tayo. <laughs> Black. Cyan. Ito na. Yung huli. Magenta. Nalagay na natin lahat mga ka-DJTV Printer Vlog. Lahat ng ink. So, higupan nyo lang din ng konti para mahugasan yung hose ng dye ink para maagusan siya ng pigment. Ganun din sa printer head. Kaya, higupan natin para ano. Yeah. Pagkayari niyan, lagay na natin yung maintenance box niya. Tapos, magpa-power cleaning tayo. So, ayan, kapag ready na lahat, punta kayo sa control panel. Control panel, ayan, view devices and printers. Lalabas yung Epson mo, ayan. Set na nga natin sa default. So, ang gagawin natin dyan, right click ka dyan, printing preferences, maintenance. Punta ka sa maintenance, tapos click mo tong power cleaning. So, mag-power cleaning tayo. Ayan. Check nyo lang yan, lahat ng box. Then, next. Start. Yan. So, pagkayaring mag-start niyan, mga ka-DJTV Printer Vlog, pagka natapos na pala yan, so, itetest na natin yung pinonvert natin sa pigment ink. Yan. So, antayin lang natin.
So, ayan na. Cleaning is complete na. So, nozzle check tayo. Okay. Antayin natin yung nozzle. Nakita natin resulta ng ating pagko-convert.
Ayan. Yun. So, eto na mga ka-DJ TV Printer Vlog, no? Converted na siya sa pigment ink. So, ayan. Buo lahat. So, kung nakatulong sa inyo yung video na to mga ka-printer, huwag niyo po kalimutang mag-follow para updated po kayo sa mga susunod pa nating mga vlog sa printer. Tapos kung meron din kayong gustong i-topic at kaya kong gawa ng video, gagawa natin dyan. So, comment lang kayo pag nabasa ko yan at available yan sa unit natin, gagawa natin ng video tutorial. Yan, subscribe, happy printing! So, ayan yung ating sample printout.